Hi guys, good morning. Guys, dito tayo ngayon sa sapa para linisin ang palaka na ating inilaw kagabi. Kagabi nang huli tayo ng palaka habang umaambon-ambon kasi lumalabas daw ang palaka during that time. Ito ngayon, lilinisin na namin guys. Tingnan niyo kung paano gawin. Pero guys, ito sa mga marunong lang to ha. Huwag ninyong gagayahin ito kasi baka mahilo kayo. Ayan guys.
Ito pala guys, ganito pala pag magkatay ng palaka guys. Ilagay mo to sa isang lagayan na nakahiga siya. Tapos ganito guys.
Putulin.
Putulin yung kanyang liig at saka ganito. Tsaka kukunin mo yung kanyang kabilaan na paa.
Ayan, kinukuha guys yung kabilaan na paa.
Ayan, dito. At saka dito rin.
Oh.
Lahat.
Ayan.
At saka dito rin guys, sa kanyang likuran, dito mo butasan para pag anong pagbalot mo, hindi ka maanuhan, mahirapan.
Pagbalat, hindi mahirapan. Doon pala sa bandang ano.
Oo. Dito sa bandang likuran.
Ay, ayun.
Kasi ganito kasi yan guys, oh.
Ah.
Na, linisin natin muna. Pag hawak mo na ganito, ganito, dito mo hawakan sa kabilaang paa. Tsaka ganito. Ayan.
Ayun.
Dito mo makikita guys na pag ganon mo, linis na siya talaga. Tsaka ibaba mo pang ng konti. Ayan.
Ayun, nabalatan na siya.
At saka nabalatan na siya. Yan. Bago mo kukunin. Yan.
Yan.
At saka magkuha din ng ano guys, bituka niya. Dito mo hawakan pa rin. Dito. Yan. At saka dito mo kukunin. Kaya wag niyo itong gayahin na baka kung sa hindi marunong diyan, baka may ano, baka may natira pang ano, bituka niya, si makakalason to.
May Oh, makakalason daw guys.
Ayan. Oh.
Kaya wag ninyo itong gagayahin. Ito sa mga ano lang, sa marunong lang.
Kung sa marunong lang. Tsaka kukunin yung kanyang mga ito guys, yung ugat niya.
Yung uga, yung puti.
Oh. Yung ugat.
Yung puti, uga, yung puti pala na yan.
Ito guys, oh. Kabilaan din to guys.
Ayun.
Ayan.
Ayun, may puti pala, parang sinulid na puti.
Ayan, kabilaan. Oh.
Ayun.
Ayan, kabilaan.
Oh.
At saka mamaya na lilinisin kasi magkukuha naman tayo ng ibang ano. Kasi dami na dito, oh, dami na dito ng ano.
Oh, yun.
Kaya pinapakita namin to guys sa inyo na magbalat ng ano.
Marami nang magbalat ng palaka.
Nagbalat ng palaka.
Ayun. Ganun pala siya. Hindi na siya nakakahilo.
Hindi na siya nakakahilo kapag ganun ka ano, ganun ang nangyayari. Pag, ano.
Kailangan guys, nasa running water tayo guys.
Eto na guys, ang mga palaka. Ang naglilinis natin si Master Jeff at si Master Aldred. Yan, kung paano nila gagawin. Yan. Para safe ang kakain. Gumagalaw-galaw pa, oh. Ayan, oh, guys. Ayan. Mamaya gagataan natin siya. Gagawin natin Bicol Express. Ganun ang paglinis. Ayan guys. Nung una, kala ko nito hindi kinakain guys. Pero sa sunod-sunod na nakikita ko sila na nanguhuli nito at kanilang kinakain, hanggang ngayon ay malakas pa naman sila. Hindi naman sila na ano. Sabi kasi, marami kasing nagsabi na ito daw na palakang ito ay nakakahilo or nakakamatay. Sa lagi ko silang nakikita, kaya na kumakain ito, kaya ito. Subukan natin naman na kumain mamaya. Kung kakayanin natin kumain ng palaka. Yan. Sa likod niya guys, may hiniwaan na doon. Tinanggalan muna nila ng ulo. Pagkatanggal ng ulo, hiniwaan sa bandang likod. Tapos ayun na, para balat ng balat na lang sila. Yan, saglit lang guys. Oh, ayan oh, ayan oh. Yung mga palaka. Lilinisin pang mabuti mamaya guys. Tatanggalin yung mga ano, yung mga ugat-ugat. Yung kulay puti baga na ano, ayun pala ang ugat nila. Yung parang sinulid. Yan. Yung isa tagatanggal ng balat. At si Jeff ang tagatanggal ng, ayun, yung parang sinulid na yun guys. Yan. Ayan ang tinatanggal guys. Parang sinulid. Yun oh. Yun oh. Yan. Parang sinulid na yun. Yung kulay puti. Ugat pala yan guys. Ugat. Tinatanggal pala yan. Tatanggalin lahat guys. Linisin ng mabuti. Yan.
Yun, ang dami pala nilang ano, ang dami palang balat niya, ang dami palang ano, yung ugat niya. You know, yun yung ugat oh. Oh, yun. Parang sinulid siya guys na ano, na puti. Yun pala yung ugat nila. Iba pala ang ugat nito. Kulay puti. Yung ayun guys, oh, pakatanggal ng ulo. Ayan, pakatanggal ng ulo, may hiwa dito, sa banda dito. Saka hahatakin na papunta rito sa ulo at papunta, sunod, papunta dun sa bandang paa sa likod. Ayan na yung palaka. At ito na ang mga nalinis. Ayan na ang nalinis. Malaman siya guys, oh. Ayan oh, malaman oh. Ito na ang palaka natin. Lagay natin sa kawali. Huwag lang natin lagyan ng tubig. Hayaan natin magtubig siya. Magtubig ng magtubig. Tapos, itatapon natin ang katas nitong karne ng ating palaka. Ayan na guys, nung mainitan ang ating karne ng palaka, umunat siya guys, umunat. Ayan. Halo-haloin natin guys. Wala to guys na sabaw. Halo-haloin natin para hindi dumikit dito sa ating linulutuan. Hayaan natin guys na kumatas. Ayan guys, oh, kumakatas na. Ayan guys. Maskulado siya guys. Oh, tingnan nyo. Ayan. Maskulado siya.
Inuulit ko guys, huwag ninyo itong gagayahin ha, kasi ito, maraming nagsabi na ito daw na palakang ito ay nakakahilo or nakakamatay. Kaya delikado ito guys, huwag ninyong gagayahin. Ito sa mga marunong lang maglinis nitong palakang ito. Ayan guys, oh, hindi natin linagyan ng tubig pero ayan oh, may tubig siya. Ayan. Yung katas ng karne ng palaka, ayan, kumakatas na siya. Ayun ang itatapon natin guys mamaya. Ayan guys, medyo malambot na. Mamaya tanggalin na natin yung tubig na yan. Tanggalin natin yung tubig guys. Tapos guys, pagkatapos nito, tapon natin sa sabaw. Igigisa natin sa sibuyas, bawang, may luya, tanglad. Of course, dahil Bicol Express, sili talaga at gata ang pinaka main na ingredients niya. Ganito ang hitsura ng aking bukid. Turkey, turkey! Ayan guys, lagay na natin yung gata. Pakuluan natin ng mga 5 minutes. Puro siya guys na gata.
Ikaw man ka puga. Wala, puga. Dire.
Puro siya na gata. Pakukuluan muna natin ng mga 5 minutes. Para lutong-luto ang gata.
Guys, ang gata, pag linagay na natin, kailangan natin halu-haluin hanggang sa kumulo siya guys. Kasi ang purpose nun, para hindi siya mamuo. Yan. Halo-haluin natin guys. Hanggang sa kumulo siya. Ang turkey nakaabang na rin, no? Gustong tumikim ng ating palakang Bicol Express. Ayan guys, pansinin ninyo guys. Oh, ayan, kumulo na. Ayan natin kumulo ng kumulo muna guys. Ayan ang dami ng sili guys. Kung kaya ninyo, damihan pa ninyong sili, walang problema. Pero sa amin, ito lang muna. Ganyan lang. Ganyan lang kadami, konti lang. Ilalagay na natin ang karne ng palaka. Tapos, haluin natin. At ilagay ang tanglad.
Ilagay tanglad. Tsaka sili na din.
Lagay na rin ang sili.
Sabay na to guys.
Timpla ng asin.
Tsaka bitsin.
Kunting bitsin. Ayos na.
1 hour later.
Ayan na guys, luto na ang ating ginataang palaka Bicol Express. Kain na na.
Kain na na guys. Ayan.
Kain na no. Kain na pa.
Tikman nga natin palaka.
Tikman. Ang sarap.
Ang sarap guys. Parang lasang ano lang, manok lang. Tapos guys, maanghang. Oh, grabe.
Ayan na. Ayan ang kutsara.
Tikman natin, tikman. Ah. Masarap guys, tapos maanghang. Ayan. Lagyan din natin dito.
Itong the best pag nasa bukid ka. Maraming nagtatalunan na palaka dito. Okay, butangan ng tubig, ano dito? Yung ano, yung sabaw.
Kanin?
Sabaw.
Ano ba?
Yan, malapot-lapot ang sabaw, oh. Wow! Ayun, pinaka the best, yung malapot yung sabaw ng ano, pagkakagata. Tapos maanghang. Pati yung aso gustong gusto, oh.
Ayan.
Mapapakamay ka guys pag itong ulam mo. Guys, oh. Wow! First time ko guys na kumain ito. Ng palakang ito. Lagi ko silang nakikitang kumakain, pero hindi ako kumakain ito. Ngayon lang. Sarap. Ayan. Bicol Express talaga. Maanghang. Makaka-express kang uminom ng tubig.
Wow. Malapit na akong umiyak. Malapit na akong umiyak sa anghang.
Ay! No! No!
Budol-budol mo ba?
Tama.
Na!
Nga.
Sige.
Wala na.
Yan tayo.
Vlog.
Oh,
Budol fight.
Palaka.
Iwanan mo muna yan.
Asa telefon? Manapas ni.
Ayun pa. Oh. Kain muna tayo.
Ah. Ah, grabe, budol-budol.
And guys, may paparating.
Mamay.
No.
Halak ka.
Kakain kami ng ano.
Animal.
Budol. Ay, tikman mo, tikman mo.
Di ko.
Hello?
Kanan yung paka. Asa mo na sila na guys?
Nagba-vlog kami.
Diari siya mi.
Tumawa sa mo.
Kaya mo itong mga tao din rescuehonon nga nag
Dumaan sina <clears throat> Frederick at yung asawa niya. Pupunta siya doon sa lupa natin doon banda na naarendohan nila.
Yan guys, <clears throat> anghang na.
Malapit na.
Lapit na umiyak.
Banat pa more.
Kaya sa susunod guys, iba naman yung ano natin. Iba naman yung challenge natin.
Oh! Grabe.
Abangan nyo lang kung ano.
Pero kasama natin, wala, bali wala lang yung anghang, oh.
Ayan guys, oh. Malapot-lapot ang sabaw guys.
Masarap na maanghang talaga namang kakalimutan mong mag-alok na sa ibang tao.
Ay!
Ay, Bernadette. Parang maipit man kani ba?
Ayan na.
Ayan na.
Lumalabas na.
Wala na si Whitey.
Lumalabas. Oh! Surrender ka naman.
Surrender no?
<laughs>
Grabeng paninga, grabeng pawis niya, oh, guys. Lumabas yung kolesterol niya. Grabe pawis niya kahit nakaaga-aga pa lang, guys. Pinawisan siya.
Ayan guys, oh. Napakasarap. Yan.
So, ma, grabe kasi nga nga. <laughs> Ay talaga.
Ayan guys, ako na ang nahuli.
Matira ang matibay. Matira ang matibay sa sobrang anghang.
Sa sobrang anghang guys. Kaya ako umunang umiyak kanina. Ayan. Ito na lang dito ubusin ko guys.
Ang buwan taraw.
Okay guys, hanggang dito na lang ang vlog namin sa araw na ito. Ito lang muna ang kaganapan dito sa aming bukirin.
Maraming salamat sa inyo guys. Pa-subscribe lang po at saka pa-share ng notification bell para po sa susunod na may mga video at makikita nyo din kung ano ang sunod na live namin at saka para sa lahat ng nanonood dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, pero hindi pa rin ako nakatapos.
Tuloy pa rin ang labang kay Manghang.
Minamahal kita.
Oh, napapakanta niya sa sobrang anghang na naramdaman niya.
Ayan na.
Kaya napapakanta siya.
Kaya dahil sa sobrang iyak, minamahal niya daw.
<laughs> Dinaan na lang sa kanta ang anghang. <laughs>
Okay na.